Kaway-kaway mga migay! Ayun! Ayun!
Da!
Uy! Oh. Uy, ano yung pinupuntahan nyo dyan?
Da, Migay!
Ha?
Anda!
Ano pinuntahan nyo dyan? Ha?
Migay! Yan ang natin ng malaki.
Ha? Agay! Kaway! Law! <laughs> Ala! Uy, may isda! May isda!
Dito, dali, dito, dito!
Ala, dali, dali! Hello na to! Hala ka!
Laom kayo, oy.
Uh, uh. Uy, swerte na nato ito eh. May isda, may isda!
Da!
Dali! Usang isda ka na!
Bitawan natin dito.
Murag ahay! <laughs>
Giubo ko Migay kay laom kayo.
Ha? Tanaw na to usang isda na.
Laom.
Ah?
Ambot mo sa isda lagi Migay.
Da na medyo ano to? Karatungan?
Ha?
Tugon!
Butite. Ano ba yan?
Usa, ambot unsa ay kagwapa ba ng isda ay?
Oh, hindi yan si Dilawan!
Dilawan?
Oo, pangalan niya si Dilawan!
Oh. Wala, swerte ha.
Ah, si Dilawan. Oh, yan.
Swertiha na to na nag-video-video ta dare.
Yan ang maganda, si Dilawan!
Hmm.
Migay, saan na siya nato Migay?
Ha?
Siya sa atin!
Buhi, buhi lang nato ni.
Hmm.
Bawat isa sa tinawakan. Hi, ito na.
Ah, alam galing swerte.
Mabait siya, mga Migay. Ikaw na, Migay, magyakap sa kanya.
Pa ako makita na.
<laughs>
Ikaw, Migay.
Hi, Migay! Kita mi isda sa ada lom-lom dagat.
Ay, tanaw na to Migay. Hala kagwapo.
Ibigay mo kay Migay.
Ala, oo.
Hi, Migay!
Oo.
Kita mi isda sa laot.
Ilapit mo yung
Daan ligo mi dagat.
Hala ka lo.
Picture, picture.
Hala mura nagapa.
Hala, mura magtambal minduha, Migay.
<laughs>
Hoy, pareha ba mig uso?
Ha?
Ikaw na po, Migay.
Ah.
Hala, hala.
Ala, ala, ala.
Ako ka.
Oh.
Tanawa si Migay
Dalawang kamay, Migay.
Ala, oh.
tanaw.
Migay, dalawang
Oh.
Oh.
kamay mo, Migay.
Oh, nguso siya.
Oh.
Asa na?
Ito, dalawang kamay mo, Migay.
Oh. Oh, gusto. Bitawan natin, Migay, para mabuhay siya sa ano.
Oh, mamaya pa, wala pa.
Oh.
Maganda ngipin niya, Migay.
Oh, ayan.
Maganda pa sa ipin
Maganda.
May pustiso
natin.
Buti pa siya may, may ngipin.
siguro.
Oh, ayan, hala. Anong plano natin ito dyan, Migay? Ano?
Ito kailangan bitawan kasi kawawa naman.
Woohoo!
Mm-hmm. Hala, first time ko yan nakakita, Migay,
Woohoo! Wala.
Oh, kahit ako, first time ko lang din na
ng ganyang isda.
Kamukha ko?
nag nag <laughs>
<laughs>
Kamukha mo, pero sabi ni Evelyn, nagkakamali, may ipin pa.
Kambal?
Ikaw wala
Oh,
Ala,
na.
abo
oh. Oh.
Kawawa ka naman.
Ala, di na makahinga, Migay.
Ha?
Lagay mo tubig.
Ay, ibalik, ibalik, ibalik mo dyan sa mangta.
Kawawa.
Oh.
Oo, alam,
Sige, sige.
May isda ang Migay, oy.
murag murag namatay na.
Wala, uy.
Buhay yan.
Buhi. Oh, ibalik, ibalik na lang nato.
Ibalik na sa dagat.
Hinahinay lang, hinahinay lang. Kay basig mabugbog na pa na to.
Balik sa dagat.
Eh.
Ah, diri lang.
Wala. Ayaw mo diha kayo sa law, Migay.
Oh, diri lang.
Oh, diha, diha.
Ah.
Papankuha lang ninyo kana.
Buhi na to na. Oh, maglangoy-langoy na siya.
Mm.
Oh, diyan na siya.
Yay!
Ikaw maglangoy na, langoy na.
Kambal sa mare. Oh, nagdagukod kay Mary Jane.
Ay! <laughs>
Ibigay Mary Jane crush mo? Huwag naman.
Hmm. Oy,
Eh,
Nag-abot sa kay Migay Mary Jane.
pakawala na. Pakawala na
bye-bye na.
Ala, naglayas na.
natin. Oh, bye-bye. Sige, ano na natin yan.
Bye-bye.
Bye na. Bye na. Ay, nagbalik-balik ka, mamatay ka. Maihaw ka na mo. Oh, bye-bye na ha. Busog na kasi kami. Busog na mi. Ayaw na namin ng isda. Doon ka sa malayo. Sunod na lang.
Ay, dapat nag...
Ha? Migay? Ano? Kami ning.
Ay! Sige, eh, ano? Oh, di ba? Ayan na. <laughs> Sige, palayo nyo.
Bye, mga basa.
Kawawa rin, hindi, hindi natin alam kung bakit yan siya, ano, napatabi.
Lumapit.
Naglaboy na siya. Wala na. Nagpailalim na.
Nagpailalim na? Oh, di ba? Nagpapasaklulo nga lang yun. Baka nakaano yun.
Layo na to.
Ayun. Hala, di balik! <laughs>
Uy, balik na.
Hindi na nga makalangoy ang tiyan niya malaki.
Grabe ang